Naniwala ka ba nung SONA?
Mas naniniwala pa kung mahal kita kaysa magpabudol.
Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan.
Dapat bang umalis na lang sa pwesto si weak leader?
Dapat talagang matanggal yon, pero nasisilaw ako sa ganda mo, ma'am.
Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan. Katawan. Ang sarap mo.
Manood na lang tayo ng reaction video ni Kuya Deng.
Sige, habang pinapanood ko ganda mo.
Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan. Katawan. Ang sarap mo.
Alright! Nandito na naman po tayo manunood ng balita at ating bibigyan ng reaksyon at opinyon. Eto, parang kay Topacio ata ito mga kapatid. Mukhang lalabas na ang lahat ng katotohanan at mananagot ang dapat managot. Samahan pa ng Marcoleta at ibang mga kaalyado ay durog talaga lahat ng mga magnanakaw sa gobyerno. Galing ito sa Balitang Pinoy TV at shoutout kay Kuya. Ay, nakakalimutan ko lagi pangalan ni Kuya pero alam ko sikat to eh, no? Siya po yung magko-comment dito. Ang title ay, Grabe to, gulo na to. Just now, breaking news, lagot, tamba, Delicates. Delids, no? Dito, Magalong may hamon. Ayan. Patungkol po dyan ng ating panonoodin. Galing sa Balitang Pinoy TV, nasa description yan. I-subscribe niyan. Dahil nag-aatid po yan ng balita patungkol po sa Pilipinas. Kung maalat kung trip nyo, pag-usapan ho natin kung ano na. Tagalid na ba sila Tamba? Wow, ayos yung intro natin ah. <laughs> Okay mga kapatid, i-play na ho natin ito.
Ang kaban ng bayan ay hindi dapat ninanakaw, hindi dapat sinasayang. Ito ay para sa mamamayan. Bawat sentimo, bawat proyekto, bawat serbisyo. We are not here to cover up. We are here to clean up.
Si Raulo eh, no? Sige nga, kung talagang walang korupsyon, ipakita nyo sa akin lahat ng mga aligasyon sa inyo. Tingnan natin kung talagang legit nga talagang ginagastos nyo na maayos ang pera ng kaban ng bayan o binubulsa nyo. Nagtatanong lang ho ah.
Totoo. Di ba? Pag sumama ka sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, totoo yun. Alam ko eh, nabigyan ako nung pumunta ako eh. O ngayon, kung sinong congressman ang makipagtalo na hindi totoo, pakitaan tayo ng cellphone.
Agoy! Agoy!
Samantala, itinanggi naman ni Senate President Chiz Escudero na kumita siya sa 2025 national budget, partikular sa pondo para sa Sorsogon. May lumabas kasing ulat mula sa website na Politiko na nagpasok umano si Escudero ng mahigit 140 billion pesos sa 6.352 trillion na national budget sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act.
Hala! Kung totoo ito, putik niya mga buwa ka ng ina ninyo, putik niya.
Pera ng bayan yan, mga kapatid. Sabi nga ng presidente, mahiya naman kayo. Taragis niyan, mahiya lang. Ayaw mo ipakulong. Tuloy tayo. Nakakapanlambot to.
Narito ang Balitang Pinoy TV.
Mga kapatid, i-share po natin ito. Bakit kanyo? Malaking tulong eh. Parang kayo na lang din ho ang nagpapakalat ng video na to. Kasi kung hindi natin ikakalat to, hindi malalaman pa ng mga ibang kababayan natin kung gaano kalaki ang perang nauubos ng mga buaya dito sa Pilipinas. Kaya kahit like, kahit mag-comment po kayo dyan, masaya na ako. Yung subscribe siguro, nasa sa inyo na. Pero salamat pa rin kung magsusubscribe kayo. Pero napaka-importante po kahit pindot lang kayo ng like, tas panoorin nyo po, mag-comment kayo. Para ikalat ho natin ito. Si YouTube na po mismo magre-recommend, no? Siya nang bahalang mag-recommend sa mga mamamayang Pilipino basta mag-like kayo. Grabe ho yung mga ginagawa ng mga... Ako, nanggigigil na naman ako. Nakakarinig na naman tayo ng malalaking pera, tas sila na sila lang nakikinabang, tas yung mga kababayan natin naghihirap. Tapos sasabihin nila, huwag iasa sa gobyerno. Mamen, kahit kalsada lang, pakiayos naman. Sagot na ng gobyerno yung mga ganyan, mga bako-bako, yung mga laging binaba. O, tuloy ho tayo mga kapatid ha, tuloy-tuloy muna natin. Kape, kape, kape.
Okay, ayan. Ito, magaling itong ating balita ngayon. Ito, Martin Romualdez, hindi daw siya defensive ha, kundi determinasyon. Okay? I take the challenge. Oh, yan. Yung kay Bongbong Marcos na sinabi during the SONA na paimbestigahan yung mga flood control projects at itong mga ghost project na ito. Mukhang mag-away na dito si Bongbong Marcos at si Tambaluslos. Ay, may feeling ako ha, may kutob ako ha, merong malaking away ngayong 2025. Merong malaking away. Ito, pag-usapan rin natin ha, itong si Chiz Escudero at ang Kamara nagkainitan. Okay? Nagkainitan dahil nga sabi ni Chiz Escudero sa kanyang press con na galing sa Kamara yung issue na itinuturo siya na may in-insert raw siya na billion-billion na pera. Oh, tapos sinagot naman dito ng spokesperson ng House of Representatives na si <laughs> Princess, bakit kami yung pinagbibintangan mo? Good luck! Ito. Si Magalong, ha? Itong si Mayor Magalong, yung idol natin, ha? Na Mayor of Baguio City. Grabe. Ibinulgar itong mga anomalya ng mga congressman. My God!
Ayoko na. At last but not the least, mas grabe ito, si Toby Tiangco, binulgar si House Speaker Martin Romualdez. Ah, maiinit na balita. Oh my God. Ah, patay tayo dyan. Okay. Pero guys, bago natin ito pag-uusapan ito mga maiinit na balita natin, help me po na i-like muna ha at i-share itong video na ito para guys kakalat ito sa taong bayan. Okay, sabay-sabay nating i-like muna at i-share itong video natin, Facebook at YouTube. 1, 2, 3, go. Okay, like and share para ha, maraming makalam. And also guys, paki-subscribe at paki-follow ito para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito at ma-notify ang inyong mga cellphones kung meron tayong breaking news. Okay? So, kagaya nito, breaking news ito. So, sabay-sabay natin i-follow, i-subscribe, Facebook at YouTube. Ready? Follow, subscribe. 1, 2, 3, go! Ayan, thank you very much. Tayo dito. Si Martin Romualdez, hindi daw defensive, kundi determinasyon ang nasa kanila. Kasi tinitake niya ang challenge ni Bongbong Marcos. Ah, kaya nga sabi ko eh, mukhang may malaking away na magaganap ngayon 2025. Okay? Ah, ito, panoorin natin. Ito si Martin Romualdez.
Bubusisiin ng Kamara mga maanomalya umanong kontrata at proyekto ng gobyerno bilang tugon yan sa hamon ng Pangulo kontra katiwalian.
Hala!
Live mula sa Batasang Pambansa, nangunguna sa balita si News
Yo, ang masasabi ko lang dyan ha, pasintabi lang po sa lahat ng mababait. Mga tangina nito eh. Pag ito, dumiretso na naman sa pagsisisi sa mga Duterte, Duterte na naman ang may kasalanan. King ina nyo ha.
5 House Correspondent Marian Enriquez. Marian, anong sinabi ni Speaker Romualdez tungkol dito?
Yes, Jiggy, tinanggap nga ni House Speaker Martin Romualdez ang hamon ng Pangulo kontra katiwalian tulad nga ng pagpapatupad ng mga flood control projects. Kaya kabilang daw sa sisilipin ng Kamara ay yung mga ghost projects at yung abusadong paggamit ng pondo o yung paglilipad at paggasta nga ng pondo.
Ah.
Naiintindihan daw ng Kamara, no, ayon nga kay Romualdez sa kanyang
Naiintindihan raw ng Kamara ang sinabi ni Bongbong Marcos. Ah, di ba? So kung naiintindihan niyo, ha? Itago niyo na yung mga ebidensya. Tago na, tago, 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 tago.
talumpati kanina, no, alam daw nila yung frustration at yung pagkadismaya nga ng Pangulo pagdating sa katiwalian. Kaya raw lulunsad nila itong
Ah. Tutulungan raw nila si Bongbong Marcos, di ba? Kasi nanawagan si Bongbong Marcos. Ah, sino ang naglokohan dito? Magkaalyado lang kayo eh. Okay, sige. May away nga hanggang magaganap. Oh.
komprehensibong congressional review sa infrastructure projects at
Well, hindi away
Sir, paano naman po yung mga vlogger ng mga taga-kabila? Kasi sinusuportahan nila si PBBM tsaka si Romualdez. Pag nag-away yung dalawa yan, sino kaya kakampihan nila? Puta, baka sabihin na naman, kasalanan na naman ng mga Duterte.
Sabihin na naman nila yan, kasalanan to ng Duterte. Duterte ang may kasalanan nito eh. Kasi nung nakaraang administrasyon, sa kanila talaga galing yung mga yan. Kaya kasalanan na naman ng Duterte. Okay, ninayo all. Wala na kayong... Tignan natin ha. Ito'y vision ko lamang. Tignan ho natin ang kalalabasan ng gagawin nila. Away-away ko no. Hindi yan makakapalag si PBBM. Kasi pag pumalag siya, kung totoong siya ay gumagamit, kung lang ha, kung, eh ibubulgar yan nila ano, nila Romualdez. Kaya walang palag yan. Tapantapangan. Si Elisa ang nasusunod tsaka si Tamba, di ba sinabi na nga ni Madam Aimee? Nagkumagawa lang ng palabas yung mga yan eh. O, tingnan natin mga kapatid.
Na boxing ni Torre at ni Baste. Ibig kong sabihin, itong si Bongbong Marcos at itong si Martin Romualdez mukhang may plastikang magaganap at merong mag-away magaganap. Sino ba namang hindi mawiwindang napapaimbestigahan na ni Bongbong Marcos? Ito sino imbestigahan? House of Representatives. Sino ang namimigay ng budget dyan? House Speaker. Good luck to you. <laughs>
Sa flood control implementation. Pakinggan natin itong pahayag ni Speaker Romualdez.
As Speaker, I share his concern and I accept his challenge. Not with
Parang nagagalit, di ba? I accept his challenge.
<laughs> Parang galit.
Bro, tingnan nyo.
Paano hindi magagalit? Eh parang tinuro na siya niyan eh.
Parang, <laughs> Martin, bakit ka galit? Eh, paimbestigahan lang naman ni Bonget eh.
Easy lang.
Ba't ka galit?
Yan.
Huh? Sabi pa niya, hindi siya defensive, oh.
defensiveness, but with determination.
Di ba? Not with
Bakit mo sino ba nagsasabi sa'yo defensive ka? Wala naman. Ba't bumuka sa bibig mo yan?
defensiveness. Hindi daw siya defensive eh. Paano yan?
I share his concern and I accept his challenge. Not with defensiveness, but with determination.
So, bakit mo sasabihin yan, di ba?
Oo nga eh, ba't mo sasabihin yung defensive, defensive? Bakit? May nagsasabi ba sa'yo yung ikaw magnanakaw? Ba't nagsasabi ka ng defensive? Ay, lumalabas sa bibig. Comment kayo mga kapatid, comment kayo. Naniniwala ba kayo nito? Galit na galit ah. Ba't tinuturo ka ba? Sinasabi bang ikaw? Anong defensive, defensive?
Kung hindi ka defensive, bakit sasabihin mo, not with defensiveness? Wala namang nagsasabi na defensive kayo.
Wala.
Di ba? Hala. <laughs> Wala namang nagsasabing defensive kayo.
Yari kayo kasi si Marcoleta na nakaupo.
Wala namang sinabi si Bongbong Marcos na kayo yan sa House of Representatives. <laughs> Sabi mo, pero hindi defensive pero determination. Sige, you have the determination para imbestigahan ito, di ba?
Sige.
So, tingnan natin kung makakita ka ng ebidensya at mga anomalya dyan. Tingnan natin, ha?
Wala yan. Sasabihin niyan, wala naman dito. Baka nasa Senado. Kung wala sa Senado, baka nasa dating administrasyon, Duterte.
Ganyan yan eh, no? Eh, vision lang to, vision. Opinion lang ho natin. Baka ang bagsak niyan, Duterte na naman. Ay!
Kasi para sa akin, no, useless na ito ngayon eh. Kung ngayon lang, kasi sabi niya, sa susunod raw na BICAM ay isa sa publiko na.
Tama, tama, tama.
Eh, useless na yun.
Totoong ina yun. 1, 2, 3. Tapos ngayon, isa sa publiko, eh baka naghanda na kayo sa gagawin nyo. Paragis.
Useless na yun. Natapos na yung nakaraang budget. Marami nang nakalikom doon. Ay, nako.
Ang kaban ng bayan ay hindi dapat ninanakaw.
Oh,
O yun naman pala, galing pa mismo sa inyo eh. Galing pa mismo sa inyo.
ang kaban ng bayan ay hindi dapat ininanakaw. Sabihin mo yan sa mga buhaya dyan, yung mga crocodile farm dyan.
<laughs>
Sabihin mo yan dyan. Ha? Oh.
Ay!
Dapat humarap ka sa salamin, sasabihin mo yan. <laughs> Ang kaban ng bayan ay hindi ninanakaw.
Tama, tama.
Oh, hindi ko ibig sabihin siya yun, ha? Ang ibig ko sabihin, pumunta ka sa salamin, baka hindi ka nakapanuklay, di ba? Ganun ba? Oh, ang kaban ng bayan, para maganda ka naman tingnan.
Hindi dapat sinasayang. Ito ay para sa mamamayan.
Oh?
Kaya nga, hindi dyan dapat sinasayang, eh, binibigay nyo sa mga ayuda, eh.
<laughs> Oh, tuloy-tuloy na natin to mga kapatid, para talagang solido-solido.
Following the President's lead, this is indeed a historic first. Because transparency is not just a value, it is a weapon against corruption.
Nangako si House Speaker Martin Romualdez na bubuksan na sa publiko ang Bicameral Conference
Useless na, useless na. Tapos na yung ginawa nyo sa GAA. Dami ng reklamo yung Pilipino. Yun dapat sana imbestigahan nyo ngayon. Siyempre, mag-iingat na kayo.
Committee para sa national budget. Ang BICAM Conference Committee ang pagpupulong ng mga kinatawan ng Senado at Kamara para pag-isahin ang magkakaibang probisyon
Mamaya ha, hintay kayo. May explanation ako dito ng kabuuhan nitong ng pangyayaring ito ha.
sa kani-kanilang mga bersyon. Layunin daw ng hakbang na mas maging tapat sa publiko ang deliberasyon sa budget.
Hindi lang natin bubuksan ang Kongreso para sa mga mamamayan at magbabantay ng budget. Mapapanood din nila ang lahat ng
Eh, kada sigaw ni Martin Romualdez, tatayo talaga yung mga congressman, di ba? Kasi kung hindi ka tatayo, wala kang budget.
diskusyon sa
<laughs> Wala naman ganun, pero ano ko lang yun ha. Tatayo talaga sila kasi yun ang nagbigay ng budget sa kanila eh.
telebisyon at sa mga social media platforms.
Grabe. Wow!
Inanunsyo ito ni Romualdez matapos magbabala si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang State of the Nation Address na hindi niya pipirmahan ang national budget kung hindi ito alinsunod sa plano ng pamahalaan. Nagbabala pa nga ang Pangulo na dapat may managot sa mga
Actually, hanggang babala lang yan. Wala namang natatakot sa kanya.
kumukulimbat sa pondo ng bayan.
Wala namang natatakot dito. Unless kung si Duterte ang nagsabi nito. Nanginginig lahat. Pero ito, nananakot si Bongbong Marcos, wala nang maniniwala <laughs> dyan. Pagtatawanan lang yan ng mga for the boys. Yung mga for the boys dyan, yung mga house of... Pagtatawanan ng mga ano yan, mga kongresista dyan.
At para mapatunayang tutol din ng Kamara sa katiwalian, ang pagbubukas sa publiko ng BICAM Conference Committee ang kanilang gagawin.
And I accept this challenge, not with defensiveness, but with determination. We will investigate ghost projects, bloated contracts, chronic underspending, and abuse of discretion in fund realignment and procurement.
Pinuna naman ni Navotas Representative Toby Tiangco ang umano'y nangyayaring hocus-pocus sa mga budget deliberation. Dapat na raw alisin ang small committee sa Kamara dahil dito raw nag-uugat umano ang hocus-pocus sa budget.
Yung small committee na yon, walang minutes yon. So ibig sabihin, kung ano yung inaprubahan on second reading, yan yung final version. So wala nang insertion doon. Di ba kasi transparent eh.
Samantala, itinanggi naman ni Senate President Chiz Escudero na kumita siya sa 2025 national budget, partikular sa pondo para sa Sorsogon.
Kasi sabi ni Chiz Escudero, Kamara raw ang may nagpakalat na may in-insert siya para raw masiraan siya doon sa Senado. Kasi nagbotohan doon eh kung sino ang Senate President eh.
May lumabas kasing ulat mula sa website na Politiko na nagpasok umano si Escudero ng mahigit 140 billion pesos sa 6.35
Gaano kaya ito katotoo? Kasi dinay-deny ito ni Chiz Escudero eh.
trillion na national budget sa ilalim ng 2025
Oh, may CCTV footage pa sila ginawa oh. I don't think hindi ko lang alam kung this is the real video na pumunta doon si Chiz Escudero sa House of Representatives para lang may mai-insert na budget ha.
General Appropriations Act. Ayon sa report,
Ha? 142 billion ang ini-insert raw ni Escudero. Bumisita sa batasan pambansa. Ay. Yan ang tanong. Saan kayo maniniwala? Paninira ba ito o ito ay totoo? Di ba?
dalawang beses umano pumunta sa Batasang Pambansa si Escudero noong kasagsagan ng BICAM Conference Committee. Sagot dyan ni Chiz.
Sa mga insertion ng budget, wala talaga kayong ibinulsa or meron?
Wala.
Ayon pa sa ulat ng Politiko, pinuntahan din umano ni Escudero si House Speaker Martin Romualdez para masigurong naisama sa budget ang insertion ng senador.
Malamang galing din sa kanila yan. So, bawal na rin magpunta at gawin ang trabaho bilang BICAM member. Bawal bilang Senate President tingnan kung ayos
Ito yung sagot niya ha, na pumunta siya sa <laughs> House of Representatives.
yung staff na gumagawa ng BICAM. May insinuation agad na mali.
Pero giit ni Escudero, paninira lang ito at malamang daw ay galing ito sa Kamara. Itinanggi naman ng
Ito yung spokesperson ni Martin Romualdez.
Kamara na sila ang may pakana ng report kay Escudero.
Bakit kami? Ba't kami may kasalanan? Bakit pag may mga
Ang ingay kasi ninyo, kaya nasabihan kayong may kasalanan. Gaano kaya yan katotoo? Baka may nag-utos sa kay Speaker Martin Romualdez. Hindi lang ha, analysis lang ito. Oh. Ilatag nyo na yan, siraan nyo na yan para ano-ano. Libre ng ano. Hindi natin alam, baka may ganon. At nababasa ni Chiz Escudero na kayo yon mga taga House of Representatives yung naninira, di ba? Oh, kasi no wonder na itong si Chiz <laughs> kumampi dito sa kay VP Sara because nafe-feel ni Chiz Escudero kung ano yung ginawa nila kay VP Sara na siniraan ng siniraan. Eh pati si Chiz Escudero siniraan na rin. <laughs> Di ba?
Criticism sa kanya, eh, tinataasan niya ng kilay ang House of Representatives. Siguro mas mainam na sagutin na lang po yung tanong.
Nagbabalita mula sa Frontline.
So, ang tanong dito ngayon, maniniwala ba kayo ha, na may in-insert na budget itong si, ano ha, may in-insert na parang, ano tawag doon? Basta insertion ang term na mga billions, 142 billion, okay? Pahabol yan eh, para i-approve na yung budget eh. Maniniwala ba kayong ginawa yun ni Chiz? O naniniwala kayong siniraan lang si Chiz? Mag-comment kayo dyan ha. O heto, panoorin rin natin itong Magalong, binulgar ang mga anomalya. Oh, hatid dito sa balita ni Ed Lingao. Oh, ito, panoorin natin.
Napakatagal na po ang usapin ng korupsyon sa mga proyekto ng gobyerno, issue na madalas iniiwasan ng mga opisyal. Pwera kay Benjamin Magalong, ang alkalde ng Baguio City. Si Magalong po ang lead convener ng Mayors for Good Governance, isang grupo ng mga alkalde na sadyang pinag-uusapan ng issue ng korupsyon. At sa interview ni Magalong sa programang Storycon ng One News, dinetalye ni Magalong ang kung tawagin ay anatomy of corruption sa mga public works projects. Ayon kay Magalong, ang pinakamalaking porsyento ng mga kickback ay napupunta sa politiko. 35 to 40% daw ng project cost binubulsa ng politiko. Kumbaga, sa about 100 pisong gastos ng gobyerno sa iisang proyekto, 40 pesos ang tongpats o yung patong ng politiko.
Grabe.
20% advanced, 15 to 20 to follow. Sino po yung politiko? Madalas daw siyang local official at malaki ang posibilidad na siya po ay congressman. Para lang po malinaw, hindi naman po lahat. Pero bakit unang suspect agad ni Magalong ang mga nasa Kongreso? Una, dahil sila ang may kakayanan na mag-identify at magpapondo ng mga proyekto na ilalagay sa taunang budget. Baka lang po natatandaan pa ninyo ang issue ng pork barrel na pinagbawal ng Korte Suprema noong taong 2012. Bawal na nga ang pork barrel pero ang uso naman ngayon ay congressional insertions ng mga project sa taunang budget. At hindi po gaya ng pork barrel, ang mga insertion ay wala pong limit. At pangalawa, ayon kay Magalong, malaki ang kapangyarihan ng mga congressman na magrekomenda ng mga district at regional engineers sa kanilang mga jurisdiksyon. Importante po yan dahil ito ang mga mag-e-estimate ng project cost at sila rin ang magpapatupad ng proyekto. Ito pa, ang ilang opisyal ng implementing agency, gaya po halimbawa ng DPWH, may patong naman na 10 to 12%. Kaya't sa porsyento pa lamang ng politiko at mga korrupt na opisyal, kalahati agad ng project cost nabulsa na. Mag-aawas ka pa ng 5% para sa ibang mga bagay gaya po ng VAT at ng insurance bond. Siyempre, hindi pa po tayo tapos. Tandaan na meron pang kontraktor na kailangan naman ay meron kahit papanong kita. 10 to 15% po yan ayon kay Magalong. Kaya't ang matitira na lamang sa kabuuang project cost, 30% ng orihinal na budget. Yang 30% po ayon kay Magalong, yan na lamang ang pwedeng magamit para matuloy pa yung project. Sa bawat 100 piso ng project ng gobyerno, 30 pesos na lamang ang natitira para, for example, sementohin ang kalsada o itayo ang tulay. Kaya hindi nakakapagtaka na maraming kalsada ang
Ito na nga mga kabalita. Ano na ang masasabi nyo patungkol sa balitang ito? Please comment down below mga kabalita. Pag-usapan natin yan sa comment section. At kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel, baka naman.